<laughs> Good morning, mga kalapatids. Yung mga mahihilig dyan sa kalapati, good morning po sa inyong lahat. Ito, pinakawalan ko po yung lahat ng aking kalapati. Bali, papakainin ko sila, mga kalapatids. Ito. Natutuwa ako, mga kalapatids, kapag ganito, pinapakain ko sila sa kalye. Ayan, ganyan. Ayan, tuwang-tuwa ako niyan, mga kalapatids, oh. <laughs> Ayan. Isa ito sa nagpapasaya sa aking buhay. Ayan. Siguro hanggang sa pagtanda ko, mga kalapatids, mag-aalaga pa rin ako ng ano, kalapati. Kahit matanda na ako, kahit umuugod-ugod na ako, mga kalapatids. <laughs> Yan. Pakain tayo, mga kalapatids, oh. Dugol. Hinahabol ni Dugol yung pusa, oh. Dugol. Ayun si Blanca, oh, umiiyak, oh. <laughs> Tinalian ko kasi hinahabol yung mga kalapati. Yun, oh. Umiiyak. Sige, kain kayo, kain kayo. <laughs> Kain kayo. Pasayahin niyo ako, mga kalapatids. Sige, mga kalapati, pasayahin niyo si Kaurag. <laughs> Ayan. Napakagandang tingnan, mga kalapatids, oh. Habang nagpapakain sa kalye, oh. Wow. Grizzle. Ito yung mga paborito ko, mga off color. Tapos itong puti, mga kalapatids, oh. Yan, itong puti, oh. Mga kalapatids, oh. Yan yung mga dark color, yung blue bar, oh. Napakalupit niyan, mga kalapatids, oh. May singsing yan na Japan, oh. Ito, may singsing tong Japan. Tapos, yun, yung isang yun. Yung blue bar na yun.
Uy, uubusin mo na. <laughs> Huwag kang pumasok dyan. Oops. Sugar. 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 Gusto niyo pa? Napakalambing nito mga kalapatids. Napakalambing.
Red check. Racing. Ganda, no? Kapag pinapakain sa ano. Yung iba kasi, bali, hindi pa tumutubo yung mga pakpak, mga kalapatids. Bali, ginuntingan ko kasi sila, mga kalapatids, kaya hindi pa lumilipad. Pero yung tatlong mga puti, lumilipad na po, mahaba na yung mga pakpak nila. Lumilipad na po siya dito. Yung tatlong puti. Yan, kaya nakakatuwa. Good morning sa lahat ng mga nag-aalaga ng kalapati. Good health na lang tayo lagi. Maging masaya tayo hanggang sa pagtanda natin sa pag-aalaga ng kalapati. Maraming salamat. Subscribe na rin po kayo sa aking YouTube channel, Kaurag Vlog. Bye.